Samantala, buong ipinagmamalaki ng artist ng Star Pop ang pagtatapos niya ng degree sa pagiging isang piloto. Nagtapos ng kursong B S in Aviation, Major in Flying ang singer. Sa isang engrandeng selebrasyon para kay Jannah, naging emosyonal ang ama ni Jannah na si Mister Boyet Zaplan nang malaman nitong nagtapos rin bilang cum laude ang kanyang anak. Apat na taon ang kurso ni Jannah at ito ang rason kung bakit pansamantala muna siyang hindi makapag-focus sa recording ng kanyang bagong album sa Star Music.
My music career is just there. I know it's on the side and I know I can um, prioritize it pa rin naman po despite me being a pilot.
Sa kasalukuyan ay wala pa umanong immediate plan si Jannah kung ano ang susunod nitong gagawin. Pero plano nitong kumuha pa ng training para sa mas maraming oras ng flying para ma-qualify na maging isang commercial pilot ng malalaking aircraft.
Inspiration ko lang po talaga na uh, ma-reach ko yung goal ko, which is for me to fly the big jets, the big airlines, na mapalipad ko po yung mga family ko ng libre na sana in the future. And one step at a time lang talaga.
Ang academic achievement ni Jannah ay maituturing na breakthrough sa kanyang career sa industriya at dapat pamarisan ng maraming teen artists na pumapasok din sa industriya.